Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers sa masusugid po nating mga followers dyan. Ano po? Uy, grabe! Alam niyo po ba na may nanalong straight po 3-digit lucky numbers kahapon po? Ayan po. Sa bansang Dubai. Ayan po, nanalo po siya. Ayaw niya pong pabanggit yung pangalan niya. Ayaw niya po. Igalang po natin siya. 3-digit po. Siya po nag-iisang winner natin, 3-digit lucky numbers. Hindi ko alam kung magkano na panalunan niya. Basta magbibigay daw po siya ng 3,000 pesos po sa amin ni Lola Carmen. Maraming salamat po, ma'am, at sana sinuwerte ka ngayon bago magpapasko. Congratulations po at sana po sa mga lucky numbers namin binibigay, lahat po sana tayo manalo pala rin. Kaya mga kalaki, eto na po, subukan natin kunin ang milyon ngayon. Eto na po ang mga 6-digit lucky numbers na masuswerte po, Pilipinas po at abroad. Kaya kung ready ka na at ready na ako mamigay ng mga lucky numbers, abay eto na po mga kalaki, kunin mo na. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Eto na, eto na, eto na. Kaya lista mo na. Bago ka magtanghalian o kaya habang kumakain ka, mas maganda po na nanonood ka ng mga vlog natin para po may tips at idea ka sa mga lucky number. Eto na po. Umpisa na po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers abroad mo ay number 27, number 38, number 42, number 51, number 17, number 33, number 19, number 60, number 25, number 33. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 16, number 27, number 31, number 29, number 34, number 11, number 8, at number 23. Ayan po mga kalaki ang 8-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers abroad mo ay number 24, number 29, number 36. Ayan po, number 31, number 17, number 15, at number 8. Ayan po mga kalaki ang 7-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers, 1 to 29 o 1 to 25, kunin mo na nauna. Ang 6-digit lucky numbers mo ay number 12, number 25, number 14, number 27, Number 11 at number 19. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky numbers, 0 to 9. Ayan, ang 0 to 9 6-digit lucky numbers mo ay number 8, number 2, number 3, number 1, number 1 at number 0. Ayan po mga kalaki ang 6-digit 0 to 9. At ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 29, number 36, number 31, number 17, at number 24. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan ang mga lucky numbers na 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Ibibigay po natin yan sa inyo ngayon dahil ang lalaki na po ng price mga kalaki. At sana palarin po kayo ngayon. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin at dapat po nakapollow po kayo sa tamang account ha. Ang tamang account po namin, check nyo po Red Parunquin po sa Facebook. Dapat po makita nyo ang followers namin na merong 315,000 followers o 314,000 followers. At meron po tayong second account, Bisaya. Second account, Red Parunquin po na may 50,000 followers na naka-yellow t-shirt po ako. Picture namin ni Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. The rest na ibang account, hindi na po kami yon. At meron po tayong first account po sa YouTube, Red Parunquin din po na may 16,300 followers. At TikTok po, TikTok account natin, Red Parunquin po na meron pong 418,000 followers. O yan po yung mga legit na account namin mga kalaki. Tandaan nyo po, dyan po kayo pwedeng humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, mag-request sa mga birth month, birth code nyo po. Pag nakita ko po kayo po ay nakapollow, at comment ng comment, at share ng share ng mga video namin, automatic po bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers. Okay, tandaan nyo ang lucky numbers namin, wala pong bayad dito. Private consultation lamang po ang may membership fee at kami po ang sasagot ng tatayaan mo sa loob ng 3 months. Yun po ang private consultation. Kaya sa mga interesado lang, make sure po na magme-message kayo sa messenger ko at makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao. At ang lucky numbers namin, 3 days po bago natin palitan. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Kunin mo na ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Eto na po, 642, number 21, number 28, number 23, number 34, number 36 at number 19. Yan po yung una. At ito naman po ang 645. Ang 645 6-digit lucky numbers mo ay number 13, number 37, number 23, number 8, number 26 at number 42. At ito naman po ang 649 6-digit lucky numbers. Ang 649 mo ay number 12, number 24, number 28, number 29, number 10, at number 43. At ito naman po ang 6-digit lucky number 655.
Ang 655 6-digit lucky numbers mo ay number 17, number 19, number 22, number 42, number 36 at number 38. Ayan. At eto na po ang last mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Ang 658 6-digit lucky numbers mo ay number 36, number 39, number 44, number 27, number 21, at number 18. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers, Pilipinas at abroad. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, tatayaan nyo, aalagaan nyo, huwag nyo po kakalimutan ha. Kaya eto na po, shout out time na po ang paborito ng lahat. Shout out, shout out, shout out po sa Pamilya Bongkato. Ayan, Pamilya Bongkato po ng Calasiao, Pangasinan. Hello po, uy, masarap ang puto dyan sa Calasiao, Pangasinan. Maraming salamat po sa mga manonood po ng mga vlog namin dyan sa mga Calasiao, Pangasinan. Masarap po dyan ang puto Calasiao. Ayan po, syempre po sa mga toda po ng tricycle driver po dito sa may Talavera, Nueva Ecija. Uy, malapit sa amin yan. Hello po sa mga toda ng tricycle driver dyan po sa may palengke po. Hello po, maraming salamat po sa inyo. At sa lahat po ng driver, saludo po ako sa inyo. Maraming salamat po sa panonood nyo lagi sa amin. At gusto ko po ngayon namin ni Lola ngayon, Ber months, ngayon magpapasko, manalo tayong lahat. Kaya good luck po mga kalaki. Gusto ko isa kasama po post namin sa Facebook namin na, "Sir Red, nanalo po ako." Good luck!